Ito po, pasintabi sa sensitibong balitang ito, ginahasa umano ang isang batang babaeng 6 na taong gulang sa Pampanga. Ang mga itinuturong gumahasa po sa kanya, mga kalaro niyang 10 at 8 taong gulang. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon, exclusive.
Sa damuhan na ito sa Pampanga, naganap ang umano'y panghahalay sa isang batang babaeng 6 na taong gulang. Ang mga gumahasa umano sa biktima, dalawa niyang kalaro na pawang mga bata rin.
Ng tanghali.
Kwento ng tiyahin ng biktima, naglalaro sa court ang biktimang si alias Jenny.
Ano nai-report sa inyo? Umabot po sa kaalaman ng barangay, dinala po ng aming pro leader yung bata.
Bigla raw siyang hinila sa damuhan ng 10 taong gulang na si alias Red at ng 8 taong gulang na si alias Ken.
1 o'clock.
Nagsalitan umano sa panggagahasa ang dalawang menor de edad.
Then,
Takot na takot po siya, nanginginig po siya. Tapos po nung sinabi po namin sa mama niya, agad po siyang sumigaw na, "Huwag mo ko sasaktan, mama." Bigla po siya natakot.
Nakapagsumbong sa barangay at women's desk ng PNP ang biktima kasama ang kanyang ina. Sumailalim sa medico-legal examination si alias Jenny kung saan nakitaan ng laceration ang ari ng bata, indikasyon na ginahasa siya. Nakaharap na rin ng ina ng biktima ang nanay ng dalawang batang lalaking itinuturong nanghalay, pero tumanggi umanong makipagtulungan ng mga ito.
Ayaw po nila kasi malaki lang po daw gulo. Ah, hindi pwede, sabi ko. Hindi pwede kasi anak ko yung na, ano, sabi ko, napaama.
Desidido ang ina ng biktima na magsampa ng reklamo. Ayon sa isang clinical psychologist, dapat din maging maingat ang mga otoridad sa gagawing investigasyon sa ganitong maselang kaso.
Early puberty, children who experience early puberty may be at higher risk. Napaka-crucial para maintindihan kung bakit nagkakaroon ng ganitong klaseng pag-aabuso. Dapat natin pangalagaan yung safety ng victim. Kasi, syempre, yun ang priority natin at saka yung well-being niya kung talagang na-traumatize itong batang ito.
Dapat din umanong isailalim sa pagsusuri ang dalawang batang umano'y nanggahasa sa biktima.
So there's a possibility na itong mga batang ito ay biktima rin. Kung ano yung nakikita nila, kung ano yung maaaring nakapag-impluwensya sa kanila or may nakikita silang ganun, pwede nilang gayahin.
Sasailalim sa psychological debriefing si alias Jenny habang nasa kustodiya naman ng DSWD ang dalawang batang itinuturong nanghalay sa biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.